What's up mga bro? So magandang araw sa inyong lahat ano. So muli maraming salamat sa Diyos mga bro sa panibagong pagkakataon, sa panibagong araw na pinagkaloob sa atin para makagawa tayo ng mga panibagong video. So ngayong araw mga bro ay nandito tayo ngayon sa may palayan. Inaantay ko lang mga bro yung customer natin. Suzuki Raider one fifty carb type. Ang problema daw ay yung cambio niya hindi na bumabalik. Pagka mas na kinambyo mo, hindi na bumabalik. Kaya napakahirap magsegunda, magtresera, magkwarta. Uh, walang mintis mga bro, ang sira nun is yung return spring, shift uh, return spring. So hindi ko alam kung ano yung pinaka-exact exact na tawag dyan sa spring na yan. So shift return spring. <laughs> Parang gano'n mga bro. Antayin ko lang dito. Abangan lang natin dito mga bro kasi manggagaling pa siya ng Pila yata or Victoria Laguna. Okay mga bro, so habang inaantay natin yan at uh, kung mahilig kayo mga bro sa mga ganitong video, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe ano, para po lagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong video. O tara! Ay, kaganda mga bro ng ano natin dito. So bali mga bro, dito na tayo lumipat. So wala na tayo sa Victoria, wala na tayo sa uh, Santa Rosa Laguna. So nandito na tayo ngayon sa may Santa Cruz. Ayan. Sitio Manggahan sa Barangay Gatid, Santa Cruz, Laguna. So dito manggagaling yung panigurado. Abangan lang natin dito para matest drive ko rin bago tayo pumunta doon. So doon tayo gumagawa sa may ilalim ng puno ng mangga na yan. Antayin lang natin para matest drive ko rin kung, or para ma-check natin kung talagang yun talaga yung sira niya. Ganda dito mga bro sa lugar na ito. Grabe. Nakaka-relax naman. Kumpara mo dun sa napakadaming sasakyan, napakadaming usok, napakadaming maingay. So dito, kung makita nyo yung bahay, pa isa-isa pa lang oh. Kaya maganda, tahimik. Tahimik siya. Ang problema, nasa na kaya yun? Yung Raider na yun mga bro, kunting kaalaman, ano yun? Yun yung mga nagawa natin, yung niresumes natin. Bale na top overhaul na natin yun. Customer natin yun sa Victoria, kaso wala na tayo sa Victoria, kaya dumayo pa dito sa atin. Dito sa atin magpapagawa. Eh, shout out pala kay Oragon dyan sa Santa Rosa. Doon manggagaling yung pyesa natin. Malayo kasi kay Suzuki Benz Work, doon sana tayo kukuha. Kaso malayo, nasa Quezon City pa. So si bro, dun sa Oragon, Oragon uh, shop diyan sa may Balibago, Santa Rosa, Laguna. Yan, shout out bro sa mga mekaniko diyan ni bro. Doon doon manggagaling yung pyesa natin.
Antayin lang natin. Nawala na yata eh. Sabi na, nandiyan na sa may ano. Pag diniretso mo kasi itong kalsada mga bro, diretso to sa may Ono Fuel. Ang labas. Sabi ko pumasok sa Ono Fuel, abangan ko na lang siya dito. <laughs> Dahil kambing oh. Ayan, mukhang naririnig ko yan ng andar mga bro. Mukhang naririnig ko na yung andar niya eh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Raider one fifty Suzuki. Ha? Kanina ka pa ba doon? Kanina ka pa doon?
Ah, kanina lang.
Ayan mga bro, ito yung sinasabi ko sa inyo, Raider one fifty.
Ayaw bumalik oh.
Sige nga, dito mo nga. <laughs> Matagal na ba yan?
Ayaw eh. Ngayon lang, anong isang araw lang.
Baka kasi tama yan, gawin na natin kasi baka kainin yung spring bo.
Kaya nga.
Baka baka pag humiwalay dyan, ako. Ay, wala naman.
Umorder na rin ako ng ganito eh. Dito ko pala, dito kami nag-deliver.
Hmm.
May kasamahan kami dyan dati.
Ha? Nakapasok ka na ba dito?
May kasama. Oh, nakapasok na ako dito. Di ano, kapag ganun.
Ah, tunay pala, no. Galing dito lagi si Kili eh. Dito pinapagawa lahat ng mga motor niya.
Hmm.
Eh mga bro, kung nakikita nyo. Ano yan? Walang mintis yan mga bro, yung return spring. Ang, ang kakalasin natin, wala dito, nandun sa loob. So palamigin lang muna natin. Doon naman natin gagawin yan mamaya mga bro. Uh, tama, papunta pa lang dito yung return spring, mga galing na Santa Rosa. Kalasin na natin. Hirap po yan ito.
Sila. Ang hirap nga. Hindi ko na ginamit sa service eh.
<laughs> Ayan mga bro, palamigin lang natin. So, doon natin titirahin ito sa may ano. Yan mga bro, ang gawin lang natin dyan kapag ka ganun yung return spring bumigay, nandito kasi yan mga bro sa ilalim, ano. Dudukutin na lang natin. Pwedeng hindi na natin kalasin yung clutch housing kasi yung iba kinakalas yung clutch housing. Ang gagawin natin, dukutin na lang natin. Tanggalin natin dun sa kabila yung tanggalin natin sa kabila yung cambio. Tapos kalasin natin tong clutch side. Kalasin natin to. Ayan, tapos yung kicker para mabunot natin. So palamigin muna natin. Ayan mga bro, so bali nandito na tayo. Tapos medyo malamig na yung makina. Ang unang gagawin natin dyan mga bro, uh, tatanggalin natin yung kicker. So gamit lang tayo dito mga bro ng ayan, twelve millimeter. Tanggalin natin yan. Tapos ito, uh, yung allen, uh, luluwagan natin yan. Kasi pagka hindi natin kinalas yan, yung crankcase hindi natin mahugot. Kasi tumatama yan dyan, oh, ayan, oh. Crankcase to, tatama siya dito. So luluwagan natin yan or mismo tatanggalin natin. Madali lang din naman tanggalin yan mga bro. Tapos gamit kayo ng mga sakit dito, T-wrench or kahit anong pwedeng pantanggal dyan mga bro. Ayan oh. Tapos ito, uh, ito lang. Ito lang kakalasin natin dyan. Yan. Okay, so kalasin na natin.
Ayan mga bro, kung nakikita nyo, bali nakalas na po natin yung clutch cover or dito sa may clutch side mga bro. So dito, kahit hindi na natin kalasin yung uh, clutch lining, makita natin mga bro. So kapag ka yung Raider one fifty nyo mga bro ay nawalan siya ng return doon sa may ating kambyo. So ito ang unang-unang panginahin yung i-check. Ayan. Kung makita nyo mga bro, yung spring niya ay naputol na po. Ayan oh, kumalang na nga oh. Ayan oh. Ayan. So ito mga bro yung return spring sa may shift, uh, shifting pedal natin. So ito yung dahilan kung bakit bumabalik or parang may lumalabang kayo pag kumakumakambyo. Ilang araw na to bro?
Uh, apat.
Walang ganito. Oh, pang-apat na araw na po ngayon. Ayan. So napakadali lang din naman mga bro palitan yan. Tsaka issue talaga pro ng Raider yan. So marami na tayong nagawang ganyan. Uh, hindi na tayo nakakapag... Ewan ko lang kung may video na ako nito. Di ko lang maalala. Pero marami na po tayong na-trouble na ganito yung problema. So dito mga bro, uh, kahit wag nyo na pong tanggalin yung clutch side, dudukutin na natin. So ang gagawin natin mga bro, wala naman ditong ano, uunatin lang naman natin yan, bubunutin lang naman natin yan mga bro. Pero bago nyo po mabunot yan, kailangan tanggalin nyo dito yung ano, dito tayo sa kabila. Yung pinakakambyo dito mga bro, kakalasin nyo yan. Ito. Ito lang naman mga bro, ayan oh. So, ayan. Ito ah. Kasi, ito, ito na yan oh, ito na yan. Yung hino, yung axle na yan, yung pinaka pedal natin, dito tatagos po yan sa kabila. So, para mahugot nyo yan, kailangan tatanggalin nyo po ito. Okay? So, tanggalin muna natin. Ayan, tanggalin natin. Gamit tayo ng eight millimeter dito mga bro. Para mahugot natin siya ng buo. Kasi, papalitan natin to ng bago. Sabay, aantayin din naman natin yung ano, kasi papunta pa lang dito yung spring. Galing kay Oragon Motor Shop ng Balibago, Santa Rosa. Yan, yung mga subscriber natin mga bro na taga Santa Rosa, uh, doon na lang kayo pumunta kaysa dito. Malayo kasi tayo dito mga bro. Meron tayong tropa dyan na gumagawa ng Raider. Oragon Shop. Yan, nandiyan lang sa may ano, sa may Nisin. Bago pumunta ng Nisin, Balibago. Balibago, Santa Rosa, Laguna. Yan, antayin natin yun. Yan, tanggalin natin. Yan. Oh, yan, tanggal na. Di ba? So, pagka natanggal na, lipat tayo dun sa kabila para bunutin natin. Yan mga bro. So, wala naman delikado dito. Ibababa nyo na lang ng konti, tapos bubunutin nyo na to. Ayan o. Smooth na smooth lang mga bro. Tapos, meron pong washer yan. Baka makalimutan nyo ano. Merong washer yan.
Ayan. Ayan o. Ayan. Ito po yung spring na yon. Yung naputol. Tapos ito po yung washer. Baka makalimutan nyo. Silapag muna natin sa baba. Tapos ito po yung papalitan natin. Ito yung naputol. Okay? So dito mga bro, sa pagkakalas nito, uh, tatanggalin nyo lang tong circlip na yan. Oh. Parang natanggal na nga ito eh. Parang pinalitan na to eh. Kasi yung pagkaano ng clip natin, yung C-clamp na yan, mukhang tabingi na. Ibig sabihin, parang nakalas na siya, di ba? Ayan. So tatanggalin nyo lang yan, mahugot na natin tong spring. Okay, so kalasin muna natin. Sa pagkakalas mga bro, gumamit lang kayo dito ng uh, circlip. Ayan, remover. Ngayon, kung wala kayong circlip remover, kahit matulis na bagay, tusukin nyo lang yan. Ingatan nyo lang na maputol, ano. Yan, napakaraming diskarte para matanggal nyo to. Kahit wala kayong uh, tools na kagaya nito, ano. Ngayon, kung meron naman, mas maganda yon para mas mabilis. Tapos, mas uh, siguradong, ayan oh, saglit ang kalas, eh, no? Siguradong makakalas natin ng ayos. Kasi napuputol po ito mga bro, minsan tumatalsik, nawawala. So, mahirapan kayo maghanap nito. Bagaman marami nagtitinda, pero abala, di ba? Ayan o, nakalas na natin. Pag nakalas nyo yung circlip mga bro, matatanggal nyo na po itong spring. Ayan. Ayan, ito yung return spring. Asan na yung kadugtong? Ito mga bro yung kadugtong nyo. Ayan o, naputol talaga oh. Buti hindi pumasok sa ilalim. Buti hindi kinain ng clutch gear natin. Ayan. Okay? So ngayon naman, uh, yung gagawin natin, aantayin na lang natin yung pyesa na ikakabit natin dito. Kasi on the way pa lang yung Lalamove.
Two hours later.
Yan mga bro, so yan, balik tayo dito. Ngayon lang dumating yung order natin na pyesa kasi traffic mga bro masyado sa Calamba tsaka sa Los Baños. So ito yung ipapalit natin. Genuine man yan mga bro na parts. Oh. one hundred lang. Mura-mura, di ba? Yan. Tanggalin natin mga bro. Gabi na eh. O, tingnan mga bro. Gabi na. <laughs> Oh, gabi na, di ba? Sabi ko sa inyo, kanina maliwanag pa. Ngayon, gabi na. Ngayon mga bro, ito, sa pagkakabit nito, ah, uh, hindi pwedeng pabaliktad, hindi pwede yung pag ganito. Yan, sala yan, sala. Ay, di pala kita. Ayan. Sala po yan. Kailangan, kailangan ito, naka, nakaupong ganyan. Tapos ito ay tatama siya dito dapat. Oh.
No, pasas niya sensor ko.
Pasa. Ayan. Ayan mga bro. Basta ito ay kailangan nakalagay siya dito mga bro. Ayan oh. Ayan. Ganun lang. Okay? Tanggalin natin itong plastic. Ayan. Ganyan dapat mga bro ha. Baliktad yung, baka may kabit nyo siyang baliktad. Problema. So pagkatapos nito, meron tayong circlip. Ito mga bro. Ayan oh. Kabit lang natin. Yung circlip naman kahit magkabaliktaran, walang problema yan. Ayan. Tapos gamit tayo ng circlip remover para mas mabilis natin maipasok.
Iyon, oh. Ganun lang mga bro. Tapos meron niyang kanal. Yan. Kita nyo? Gabi na kasi. Ayan, meron siyang kanal, oh. Pag once na naipasok nyo dyan, hindi na yan makakalas. Yan, ganun lang. Tapos, wag na wag nyo kakalimutan mga bro. Meron pa ditong washer. Ito yung nakakalimutan ng ibang nagkakabit. Ayan, meron tayong washer na maliit. Iyan, oh. Ganun lang. Tapos, pwede natin isalpak. Yan, kabit natin. Dito tayo mga bro, para makita nyo naman mga pinagbabawal na teknik dito. Ito kasi mga bro, pag binigla nyo, tatama. Pero dahan-dahan lang ang style. Ayan. Tapos itong, itong butas, may kinakawitan yun doon sa ilalim. Mamaya pakita ko sa inyo. Basta ang mahalaga dito mga bro, yung ito, kailangan pumapapasok siya dito. Hindi pwedeng nandito or hindi pwedeng nandito. Yung kasi yung nagpapa, ano, nagpapa, nagbibigay ng tension pagka kinakambyo. Yan, pasok nyo lang ganyan. Ayan, diretso. Kita ba? Tapos, iangat nyo dito. Iangat nyo ganyan. Kailangan yung butas na yan, pumasok siya dun sa may kambyo natin. Ayan, diretso. Ayan o. Ganun lang. Tapos na yan. Ayan. Ayan. Oh, ha? Okay. Tapos na mga bro. Tapos, kung gusto nyo i-testing, ikabit nyo muna yung kambyo dun sa kabila. Bro, ikabit mo nga. Kita ba dyan?
Ah, kita na.
Yung tinanggal natin kanina mga bro, diba? Yung kambyo, ikabit nyo yun bago nyo takpan.
Ay.
Sige, okay lang. Bago nyo takpan, ano, try nyo muna kung nagdadalawang, nagdadalawang isip kayo. <laughs> Para sigurado, ano, di ba? Pero kung talagang sure ball na mga bro yung ginawa nyo, ay pwede na yan. Pwede na natin takpan yan. Pero ayan, pakabit muna natin dun sa kabila. Pakabit muna natin sa kabila mga bro. Ayan mga bro, subali na yung kabit na. Subukan mo bro. Try mo kung ayan, oh. Pasok.
Pasok na.
Ayan. Ito, kung nakita nyo mga bro, naglalaro yung spring, di ba? Pasensya na kayo mga bro, inabot tayo ng gabi talaga eh. Yan, pagkatapos niyan, pwede na natin ibalik. Yun lang yung nagpatagal sa atin, yung pyesa. <laughs> Kanina pa kami dito alas dose ah. <laughs> Yan, tapos ito mga bro, sa pagbabalik ng crankcase, ang sekreto nito ng G D, Raider one fifty, itong ano na yan, ayan, itong gear na yan, yung mga hiwa, kailangan nandito yan sa may left side. Nakaganyan lang yan, ano. Hindi yung pwedeng nakaganyan, hindi pwedeng nakaganyan or nakailalim. Kailangan, ang pwesto niya, ganito talaga. Okay? Kasi pagka hindi ganyan ang pwesto niyan, hindi niya maipapasok yung crankcase. Mamumroblema kayo dyan. Yeah, kapag ka ganyan ha, pwede na natin ibalik. So, ibalik na natin yung crankcase mga bro, no? Fast forward na tayo kasi gagabihin tayo nito. Ganun lang naman kadali yung pagpapalit ng return spring ng shifter. Napakadali lang.
Ayan mga bro, so bali naibalik na natin yung crankcase, tapos naibalik na natin yung langis niya. So di ko na ipapakita sa inyo yung pagtitest drive natin kasi kala nyo mga bro, nagbibiro ako mga bro. Oh, pakinggan nyo. Ay, tingnan nyo. Madilim na talaga oh. Inabot na kasi tayo ng gabi mga bro, gawa nung pag-aantay ng pyesa. Wala tayong pyesa kasing available eh. Nakalimutan ko kasi. Ayan, dito tayo. Ayan mga bro. Ayan oh. Pagka lumalaban na yan, naglalaro na po yan. Yan. Up and down. Yan, pababa. Yan, tapos taas. So, naglalaro na yung ating... Ang problema lang nito yung bushing. Hindi pa nga ito sira bro eh, kung papagawan mo lang ng bushing. Magkano order mo?
Ano lang, one fifty.
Hmm, kasi yung kung yung kahit yung bushing niyan, ano na, uh, durog na kaya nagaganito. Pero ang ano dyan mga bro, ito ayan oh. Ayan. So lumalaban na siya. Okay? Pasok yan. Huh. Ano? Oh, di ba?
Neutral.
Tunay na yan mga bro. Siguro hanggang dito lang yung video natin na ayan, di na natin titest drive sa labas. Sira na bro. Clutch.
Boy.
Clutch mo nga. Wala.
Kakapal. Ayan.
Ah, linis yan bro dito. Start ano yan, linisin lang.
Hmm.
Ayan mga bro, umaandar na oh. Ganda pa, di pa nagbabago yung minor bro. Ah. Ganda pa rin ang tahimik na tahimik pa rin ah. Alright, so hanggang dito lang yung video natin ano mga bro. Magandang gabi sa inyong lahat. At ganun lang po yung pagpapalit ng return spring ng shifting pedal natin. Napakadali lang, di ba?